Alam nyo, ang lalaki, kapag yan ay L na L na sa'yo at gusto kang matikman, gusto ka niyang ikama, may mga palatandaan ka na makikita. Yung iba rito ay sobra-sobrang obvious, pero yung iba, simple lang, hindi halatado. Pero ang mga ito ay pagpapakita na gustong-gusto kang tikman or gustong-gusto kang galawin ng lalaki na yan. So, ang topic natin for today, mga signs na ang lalaki ay libog na libog na sa iyo. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So, without further ado, whoops, itong mga babanggitin ko ay napakarami. Kaya, konting explanation na lang. Bahala na kayong umintindi sa mga ito. So, ating alamin ang mga signs na nalilibugan na ang lalaki sa'yo. So, itong ating unang pag-uusapan ay yung mga ginagawa niya gamit ang teknolohiya or ang cellphone. So, at number one, eto, yung chinachat ka or tinitext ka sa dis oras ng gabi or yung alanganing oras ng gabi. At kapag nag-reply ka na at medyo nagpalagayan na kayo ng loob, eto na ang number two. Tatanungin ka niya kung sino ba ang kasama mo, kung mag-isa ka lang ba dyan. So yung mga ganyang text, medyo papunta na sa medyo painit na painit na na usapan. Punta na tayo sa number three. Eto na, yung hindi mo ba namimiss yung ganon? Ah, alam mo na ang tinutukoy niya kapag tinatanong yung namimiss yung bagay na yon. So medyo painit na ng painit yung pag-uusap niyo. So habang kayo ay nagchat-chat at nagpapalitan ng mensahe, eto na ang kasunod niyan. Number four. Tatanungin ka na niyan kung anong kulay ang inyong underwear or ang inyong panloob. Mga ganyang usapan na talagang iba na. Alam mo na na may patutunguhan na yung usapan nyo. Yan ang number four. So, painit na yan ng painit. So, kapag sumagot ka pa dyan, eto na yung mga kasunod na tanungan. Number five. Pwede ko bang makita yan? Oo, so ibang level na to. Gusto nang makita yung iyong hiyas, ang iyong itinatagong diamante dyan, di ba? So, kapag ganyan na at pinapatulan mo naman yung mga gusto ng lalaki na yan, eto na naman ang kasunod niyan. Number six.
Pwede ko na ba yang matikman? Oh, di ba? So grabe na yung usapan ninyo. Talagang sobrang hindi na napipigilan yung mga init ng usapan ninyo. So talagang papunta na sa alam mo na, sa masarap na pagsasalo-salo ng inyong katawan. So ito na ang kasunod niyan kapag pinatulan mo pa yung mga pag-uusap na yan. Number seven, kita na tayo sa labas. Hindi ko na makayanan ang aking nararamdaman. Oh, di ba? So magkikita na kayo sa labas, di ba? Mag-uusap na kayo kung saan na kayo magtatagpo. So, diretso na tayo sa number eight. Eto na. Pupunta na ako kung saan ka man. Yan ang sasabihin niya. So, pupuntahan ka na ng lalaki na yan. Kasi nagmamadali na siya. Atat na atat na siya. L na L na siya sa iyo, di ba? So, eto na ang kasunod. Number nine. So, nagkita na kayo. So, ayan po, nag-umpisa na. Yung bakbakan, nagsalpukan na ang inyong init na init ng katawan. Yung digmaan ay sumabog na. So, ayan po, ang number nine. Number ten. Ito, kapag medyo close na kayo, nag-open up siya tungkol sa kanyang S E X life, ang kanyang buhay tungkol sa mga bagay-bagay na related sa S E X. O, di ba? Alam mo na ang gusto niyang mangyari. Number eleven. Ito, yung nagsasabi siya na namimiss na kita. I miss you. Mm, alam mo, yung mga, yung mga salitang yan, kadalasan ang ibig sabihin talaga niyan ay ang namimiss nila ay yung bagay na yon at walang iba kundi yung S E X. Number twelve. Ito yung inaaya ka sa kanyang bahay o sa kanyang place. <laughs> Ito yung mga diskarteng malupit kapag ang lalaki ay malakas ang loob. Kapag sumama ka na dyan, mataas ang tsansa na may mangyayari sa inyong dalawa kasi dalawa lang kayo. Number thirteen, ito yung inaaya kang gumala. At pagkatapos niyong gumala, tinatanong ka kung napagod ka ba? Baka gusto mong magpahinga. Oh, ah, saan ba ang pahingahan na yan? Alam mo, ang lalaki at babae, kapag pinag-usapan yung mga pahingahan na yan, oh, alam na this. Number fourteen, medyo related ito dun sa number thirteen. So, tinatanong ka kung saan mo ba gustong pumunta? Saan mo ba gustong pumunta? Yung tipong makulit siya, yung paulit-ulit na lang, di ba? Alam mo ba ang gusto niyang puntahan? Alam mo na yon doon sa malamig na lugar. Kaya paulit-ulit siyang nagtatanong, ang kulit, di ba?
Number fifteen, ito yung kapag close kayong dalawa at kayong dalawa lang sa isang lugar o sa isang bahay, ito, maghuhubad siya at ang maiiwan lang sa kanya ay ang kanyang panloob. Sabihin natin siya ay naka-boxer shorts, naka-boxer briefs, or naka, di ba? Sinasadya niya para medyo matukso ka. Uh, galing, di ba? Mindset. <laughs> Number sixteen, ito yung nireregaluhan ka ng rosas at mga tsokolate. Alam mo ba, ang simbolo ng rosas ay ang iyong hiyas, ang iyong pagkababae. Ang tsokolate naman, yan ay nagpapalibog. Oh, ganun pala yun. Alam mo na. Number seventeen, ito yung medyo malupit na. Talagang medyo walang hiya na yung mga tanungan niya kasi medyo yung usapan nyo ay talagang palitan ng mga kakaibang mga mensahe. Tatanungin ka kung nagsasarili ka ba? Oo, iba na talaga. Papunta na sa mainit na tagpuan yan. Number eighteen, ito yung nagpapadala na siya, nagsisend na siya ng mga larawan niya na medyo censored. Oo, di ba? Kapag uh, ganyan na yung mga binibigay sa'yo ng mga pictures, mga larawan, <laughs> alam mo na ang purpose niya. Alam na this. Number nineteen, ito yung kapag kayo lang dalawa sa isang bahay, ilalak niya ang pinto, isasara ang mga bintana at yung mga kurtina. <laughs> Kayong dalawa lang dyan. Alam na ang kasunod. Number twenty, ito yung mag-o-offer siya ng masahe sa'yo. Alam mo ang masahe na yan, kumbaga foreplay yan para sa mas umaatikabong bakbakan na kasunod. Number twenty-one, ito yung diskarteng maginoo pero bastos or medyo bastos, di ba? Ito yung mga galawan ng lalaki na S M or mga simpleng manyak, ika nga, di ba? Yung alam mo na yung mga ganyang galawan ng lalaki, nakikita mo yan sa mga lalaki na malalakas ang loob. Yung mga akala mo na ang bait-bait pero may halong iba. Ah, alam mo na yon. Number twenty-two. Ito naman ay para sa medyo mas mapera. Ika nga, mas may kaya. So, dinadaan na to sa galante. So, binibigyan ka ng mga regalo. Binibilhan ka ng kung ano-ano. At lahat ng luho mo ay kanyang ibinibigay. Yan. Alam mo na ang kapalit niyan. Wala na tayong dapat pag-usapan. Yung kapalit niyan, alam mo na, yun na yun. Uh, di ba? Siyempre, gumagastos yan ng malaki para sa'yo. Nag-e-expect yan for something in return. Uh, di ba?
Number twenty-three, ito na yung talagang uh, kapag siguro may relasyon na kayo. So, literal na sinasabi niya na gusto kitang makasama mamayang gabi. Mas direkta na yung sabihan. Talagang dinediretso na. O, di ba? So, alam mo na kapag taglibog na yung partner mo, yan na ang sasabihin niya sa iyo.
Two thousand years later.
So, ayan po, ang napakarami. Marami pa yan. So, sana ay nagustuhan nyo yung mga pinag-usapan natin ngayon. Next story time. Don't forget to subscribe.